May mga goals ka bang hindi mo natutupad? Ako meron. <laughs> Nakakahiya mang aminin ano. Pero kung napanood mo ang video na to, nung last year, January 1, 2023. Kasi December naman na ano. In-upload ko ang video na yan. At sinabi ko dyan yung aking apat na main goal ngayong taon. Nagkataon ano. And unfortunately, hindi ko siya natupad. Isa-isahin natin ano. Tapos mamaya, sa end ng video na ito, sabihin ko sa'yo kung bakit hindi ko siya natupad. Ano? Parang ano, magdadahilan ako. Magdadahilan ako sa sarili ko kung bakit hindi ko siya natupad. And yung mga dahilan ko naman na yon ay paano ba natin masasabi yun? Approve? Parang hindi naman talaga siya dahilan. Parang hindi siya, ay dahilan mo lang yan kaya hindi mo siya natupad. Hindi ko talaga siya matutupad dahil sa mga dahilan na yan. Una kong nakalagay dito is 100 per month sa aking GInvest.
Akong maliit na investment sa GInvest. At alam niyo naman, hindi naman tayo mayaman. So, ang plano ko, ang goal ko for 2023 ay maglagay ng 100 pesos per month. So, total of 1,204 year 2023.
So, kung titingnan natin ang aking GInvest, ay nakapaglagay naman ako doon ng mga ilang-ilang daan. Ano, pero hindi siya tuloy-tuloy. Kaya X failed 500 per month for emergency fund.
Isa din sa mga goal ko recently lang na maglagay ng 500 pesos per month para sa aming emergency fund.
And yan ay X din. Eh, hindi ko rin siya natupad. Anong nakakahiya. 500 na lang. Hindi ko pa siya magawa. Pangatlo ko is 50 blog articles.
Isa rin sa mga goal ko ay magkaroon or magsulat ng at least 50 articles para sa aking blog.
So, sabi ko sa video na yon ay magpuproduce ako ng 50 blog articles para ma-live ko na yung aking blog website. So, ang nangyari, hindi ko siya magawa dahil nga teacher ako, ano, dadahilan ko talaga yun. Dahil teacher ako, hindi ko magawa talaga yung blog articles na at least once a week. Hindi ko, ewan ko, hindi siya pumapasok sa isip ko. Una siguro dahil sa pagod.
Pangalawa, hindi nagpa-process yung isip ko pagdating sa ganun. Next ko is 24 YouTube videos.
And for the year 2023 also, my goal is to create at least 24 YouTube videos.
So kung titingnan natin ang aking YouTube video, 19 yung mga videos na about sa ALS, so sa Alternative Learning System, 19 yung nagawa ko. And then, meron ako ditong ibang na-upload na videos na like this, for example, ABL, yan. PowerPoint presentation lang naman yun. Parang hindi ko siya maituturing na sa akin kasi nga PowerPoint presentation, parang ini-present ko lang ito sa aming isang lock session and in-upload ko na sa YouTube para sa information din ng kailangan. O, next naman is ditong tatlong videos na ito, 1, 2, 3. Ito namang mga videos na ito ay tungkol naman sa aming pamilya. So, nagpunta kami sa beach, yan. Bedtime routine, nag-swimming kami. Parang hindi ko siya matuturing na content dahil nga vlog ko naman yun. Ano, parang life happening lang sa amin. So, mukhang hindi siya content, no? Parang hindi ko siya pinag-isipan. Although pinagpaguran, kaya lang hindi ko pinag-isipan. Itong isa, itong retrieval of last presentation, mukhang hindi rin siya, parang hindi ko rin siya maituturing na videos, na content, kasi na-record ko siya habang naglalakad ako papunta doon sa isa kong learner para i-retrieve yung kanyang portfolio. Parang hindi, naglilibang lang ako. Then, ito naman isa, graduation ng ALS. So, hindi din. Ano, tapos, yung nag-shopping ang aking baby, hindi din. Yung nagpintura ako ng bahay, hindi din siya. And itong kasal namin, ano, hindi rin siya. Pero kung dun sa total, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 times 4, 28. So, 28 videos na nagawa ko ngayong 2023 habang, oh, ngayong December. Ngayon ay December 4. Nire-record ko to December 4, 2023. Well, 28 na yung naka-upload ko ngayong 2023. And kung technically, umabot naman ako dun sa goal ko, pero kung ako ang tatanungin, parang hindi pa din ano, kasi hindi siya naka 24. Ilan nga yung sabi ko kanina? 19? 19. So ito na, magdadahilan na nga ako kung bakit hindi ko siya natupad. First, kung dahilan about sa money-money, napansin niyo yung video ko na nagpipintura ako ng bahay. Ayan. Ngayong taon kasi is nagpagawa kami ng bahay. So, alam niyo na, ang gastos, yan. Hindi ako makapagtabi ng 100 at saka nung parang 1.5. Hindi ko siya maitabi kasi nga, dinadagdag ko dun sa pambayad ng bahay. Pagpapagawa ng bahay. Ayan. Blog articles, kanina naman nasabi ko, ayun nga, siguro dahil sa pagod, hindi ko siya magawa. Ano? Tapos yung YouTube, ayun, nagawa ko naman, pero mukhang hindi pa din. Siguro ang isang kong magiging dahilan dyan is, ang plano ko kasi dati ay 15 and 30. So, every 15 days ako mag-upload. Kaya lang, alam niyo na, ningas kugon, yung umpisang buwan nitong taon, medyo na-excite ako, parang gusto kong makarami. So, ang ginawa ko is nag-weekly ako ng upload. And hindi ko, nawala ako sa consistency. Siguro, dahil nga, syempre, teacher tayo, ang hirap gumalaw. So, syempre, alangan naman unahin ko ang pag-video. Ay di, unahin ko muna ang aking hanap buhay kasi dito ako kumikita. So, ayun lang. Parang wala naman akong pagsisising na ganap. Ano, although hindi ko natupad yung aking goal, so, dahil wala naman akong amo para sa goal na yun, parang hindi rin siya nakakalungkot. Parang ang nangyayari ay ma-push ko pa yung sarili ko para ma-attain ko yung goal na isinet ko. And for the next year, itutuloy ko lang yung goal na yun and then magdadagdag ako. No? Hindi ko nababawasan yung goal. Ang idadagdag ko na lang ay yung effort. About dun sa aking blog site, ay inipublish ko na siya. So, naka-live na siya. Lalagay ko sa ating description box kung ano yung aking website. So, yan ay whatteacherdoes.com. So, yun lang yung naisip kong name para sa aking website. Pero siguro, pag nakaisip pa ako ng iba, mukha naman kasing maayos at saka maganda yung ating pangalan, ano, What Teacher Does. So, ano bang ginagawa ng teacher? So, doon nakalagay ang sinusulat ko din yung mga bagay na ginagawa ko bilang teacher.
Ayan. Since bago pa siya, medyo magulo pa. And para sa akin pa lang. Pero kung gusto mong bisitahin, click mo lang yung ating link and dadalhin ka niyan doon sa ating website. Maraming salamat sa panonood at gusto ko lang sabihin na kung nakapag-set ka ng goal, ay walang masama kung hindi mo siya matupad. Ang mahalaga, meron kang goal, meron kang plan para sa may dahilan ka para gumawa. Kasi kung wala kang goal, wala kang plano, gigising ka na lang. O anong gagawin mo sa maghapon? Anong gagawin mo buong taon? Maano man. So, hindi pwede ano. Tayo bilang tao, kailangan natin mag-set ng goal. Ako, hindi naman kita inuobliga, ano. Ako bilang tao, siguro nasanay lang ako sa lesson plan. So, kung ano yung goal ko, kailangan ko magawa. Kung hindi ko man siya matapos, at least ay may nagawa ako, may naumpisahan ako para sa susunod, meron akong susundan. Maraming salamat sa panonood at kung may tanong ka, comment ka lang sa ating comment box and salamat sa panonood. At kita tayo sa next videos.